Didinggin ng Senado ang mga insidente ng umano'y kaso ng pang-aabuso sa Kingdom of Jesus Christ ni Pastor ApolloQuiboloy sa susunod na taon. Pero si Senator Robin Padilla tutol dyan. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Kaso ng Amerikano yun kay Pastor, paano? So ano yun, parang ICC din. Ganun. Sunod-sunuran na naman tayo sa dayuhan, ganun ba?
Ganyan tinutulan ni Senador Robin Padilla ang panukala ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros na imbestigahan ang mga umano'y kaso ng pag-abuso sa religious group na Kingdom of Jesus Christ o KJC ni Pastor Apollo Quiboloy. Sa inihaing resolusyon ni Hontiveros, gusto niyang siyasatin ng Senado ang mga reklamo ng human trafficking, sexual abuse at child abuse na nangyayari umano sa KJC. Wanted si Quiboloy ng Federal Bureau of Investigation sa Amerika para sa patong-patong na reklamo kabilang na ang sex trafficking of children at sex trafficking by force. Sabi ni Padilla, hindi raw dapat yan ang maging basihan ng inihihirit na Senate investigation. Pero sa resolusyon ni Hontiveros, binanggit niya na may mga humingi ng tulong sa kanyang opisina at dito raw sila sa Pilipinas mismo na biktima. Sabi ni Padilla, dapat siyasatin ng maigi ang mga ipepresentang witness.
Kailangan natin imbestigahan yung mga witness. Kung sila ba ay nagsasabi ng totoo. Kasi dito, ang tagal naman ninyong nanonood na rin ng hearing dito. <laughs> Kokonti ang witness na nagsasabi ng totoo dito. Eh, ang hirap na rin maniwala dito eh. Magsasabi ng statement ngayon, kinabukasan, iba na yung statement. Oo, siyempre. Oo. Kailangan kong ano yun. Kailangan kong mag-participate doon at tingnan ko kung saan galing yung witness na yan.
Itinakda ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality ang pagsisimula ng public hearing sa mga alegasyon laban sa KJC sa January 23, 2024. Bago pa inilabas ang schedule ng investigasyon, na una nang nagpahayag ng suporta dyan si Senate Minority Leader Koko Pimentel.
Yes, kasi yung sa Socorro na link yun sa in aid of legislation. For as long as it's in aid of legislation, it's not about solving a crime. Kasi mahirapan kami yun if we are to solve the crime.
Sinagot din ni Pimentel ang buwelta ng abogado ni Pastor Quiboloy na si Attorney Ferdinand Topacio na pamumulitika o panggigipit lang sa pastor ang mga alegasyon sa kanya.
Yung politika, makikita lang yung sa tenor ng investigation. Kung makita namin naman natin na it's always in aid of legislation, hindi na po politika yon. We will just keep reminding ourselves that the investigation or the hearing is in aid of legislation. So yung mga anti-violence natin on women, proper treatment of minors, human trafficking, yung mga laws na yun ang parati nating iisipin.
Sa ngayon, hindi pa masabi ni Pimentel kung haharap si Quiboloy sa Senado.
Hintayin na lang natin yun. Pero he cannot use the FBI wanted list kasi doon yun sa Amerika eh. Pero he's free to move around the Philippines. So, walang problema doon.
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.